Ayan ang aking sili, mga kasis. Tingnan nyo. Ayan ang sili ni Grandma. Hello, hello. Yan po ang mga tanim na bago ngayon ni Grandma. Ayan po, ayan. Ayan po ang aking mga pechay at mustasa. At ito yung sili ay namumulaklak na po, mga kasis. Ayan. Ang mga bagong halaman ni Grandma ngayon. Update ko lang kayo sa aking mga bagong tanim. Ayan po yung mga sili. O, nakikita nyo naman po yan, mga bagong tanim po yan. Yung iba ay may bunga na. Siyempre, mga kasis, si Grandma ngayon ay nagre-recycle ng lupa para sa aking garden. Kung para sa mga tataniman ko na naman na bago sa aking mga talong. Ayan po. Kapat kanina pa po ako nag-vlog. Ngayon ko lang po nasimulan, mga kasis. Si Grandma ay busy-busy lagi. Ayan po, mga sis. Ayan po ang tatrabahuin ni Grandma. Kasi po, ayun, ay mga taniman ko ng aking talong. Ito po yung aking lupa na nire-recycle. Kahapon ko pa po ito ginagawa. Kasi po, yung mga halaman ko po na mga ganitong mga tanim, ito may bunga, oh. <laughs> Ayan. Pero hindi na po yan lumalaki. Ito po ay inaano ko na yung lupa, tinatanggal ko na para ayan po ay bago na namang tataniman ni Grandma. Ipapakita ko lang po sa inyo kung paano ni Grandma ginagawa yung pagpapalit ko ng halaman, ng mga tanim. Lalong-lalo na yung mga sitaw, mga kasis. Yan po ay organics ko pong ginagawa. Ayan po, mga sis, yan mga nakatanim, ano na yan, nakatanim. Hindi na po yan mga namumunga. Magbunga naman po yan, mga ganito, maliliit na siya. Kaya pinapalitan na ni Grandma, ginapalitan na yan ni Grandma, mga kasis, mga ka, ano, mga ka-grandpa. Tapos, magtatanim tayo ng panibago. Ayan po ay kina-cut ko yung mga, ito yung mga ano, mga, ito mga dahon na tong mga, itong mga dahon na tong nabubulok ay minimix ko sa lupa. O, yung mga dulo-dulo din po nito, ayan ay kina-cut ko yung mga yan. Kasi hindi na po yan na mga namumunga, kahit ganyan, hindi na siya namumunga. Saka yung akin ding mga, ito kamatis, hindi po yan namunga. Kaya ika-cut ko na po yan para Gagawa po ako ng mga bagong taniman. Yan po ay pagtataniman ko, marami po akong bagong talong ngayon. Yung sinasabi ko lagi doon na mayroon akong talong na similya na bago. Papakita ko po sa inyo kung ano ang ginagawa ko sa aking mga recycle na lupa, kung paano ko ginagawa. At siyempre, bago ko po simulan yun ano ang gagawin ko, shout out po muna sa aking mga subscribers sa aking YouTube channel and mga viewers. Maraming maraming salamat sa pag-support nyo kay Grandma. Sana naman ay masuportahan nyo ako na tuloy-tuloy para maabot ko din ang aking dapat marating. Ayan po, sisimulan na ni Grandma kung paano ginagawa ang pag-recycle ng lupa. Ayan, ayan ang ginagawa ni Grandma. Ito, mga hindi na po ito namumunga. Puputulin ko po yan dyan. Tapos po, ayan ay gugupit-gupitin ko rin po. Agoy. Gugupit-gupitin ko rin po yan para magkaroon tayo ng pataba uli sa ating mga tanim. Yung mga ganito po ay ginugupit-gupit yan ni Grandma. Yan ay nilalagay ko sa ganito pag nagupit-gupit ko na. Tandaan nyo, laging may butas ha. Yung mga Wilkins bottles. Kasi syempre para yung tubig ay maka-absorb siya. Para hindi nabubulok yung ating mga ugat ng ating halaman. Ganyan lang po kasi, ano naman po yan eh. Ano din naman po yan. Dagdagan natin, marami na akong nagupit-gupit dito. Tapos lagyan po natin siya ng lupa. Ito po yung lupa na to. Ito pong mga lupa na to, ito po ay galing din po dyan sa mga ano na yan na pinagtaniman ko. Siyempre, hindi ako gumagamit ng abono, mga kasis. Ganyan lang. Tapos, ayan, nilagyan ko na po ng lupa yung aking Wilkins bottle. Ayan, ganyan lang munang lupa ang nilagay ni Grandma. Saka ilalagay ko po to yung mga ginupit-gupit kong mga dahon na, yung tuyong dahon, lalagay ko na naman po yan sa Wilkins bottle. Damihan po natin. Damihan natin kasi bababa po yan. Iyan ang magiging fertilizer din po sa ating mga pananim. Ayan, pag nakita nyo pong puno na ganyan ng dahon na ginupit-gupit, na tuyong dahon, ayan ay lagyan nyo naman po ng lupa another. Ganyan. Mag-ano po yan hanggang sa, yan, ganyan lang po mga kasis. O, ganyan lang. O, ganyan lang karami. Siyempre, habang dinidiligan nyo yan ay madidikdik, masisiksik yung lupa.
Ayan, mga kasis. Ayan o, puno na po yan ng ano, pero hindi po yung siksik ang lupa. At mayroon na rin po ako ditong talong na ililipat at itatanim ko dito. Yan. Ayan po, tinanim ko na po yung talong, ganyan. Siyempre, habang dinidiligan natin siya ay bumababa ng bumababa yung lupa kasi mga dahon tuyo po yung sa gitna. Kaya pag yan po ay tumatagal, bumababa yan hanggang dito. Siyempre, ang gagawin nyo, pag yan bumaba na, ay lalagyan nyo uli ng another lupa para mapuno yung Wilkins bottles at yung talong naman ay lumalaki na siya. Ayan, example lang ni Grandma ito. Ayan, ayan, ganyan. 'Di ba nasiksik na po yung ano, yung lupa dito. Kaso yung talong ko dito, hindi siya tumaba. Kaya naano kasi po to ng ulan ng ulan. Nakulob siya. Kaya ito, bababa din to ng bababa. Tapos pag bumaba siya ng bumaba, another lagyan natin siya ng lagyan ng lupa sa ibabaw. Habang lumalaki yung tanim natin na talong. O, yan lang, mga kasis, ang update ni Grandma kung paano si Grandma mag-alaga ng garden na talong. O, di ba? Nakuha nyo ang idea ni Grandma. Ayan lang po, mga kasis. Ayan lang po, mga kasis. At syempre, ipakita ko rin sa inyo kung paano na gayon kalalaki ang aking mga tanim. Ayan o, yan mga sitaw, bagong tanim ko yan. Eh, nagagapang na. Kasi pinalitan ni Grandma yung aking mga sitaw na hindi na namumunga. Ayan, gumagapang na. Ganyan na po yan, mga kasisi, ang mangyayari. Ayan o. Example natin itong talong, itong aking sitaw na yan. Iyan ay dadagdagan ko pa ng lupa. Ganyan din po yung ginawa ko dyan. Oh, wala pong abono yan o anong fertilizer, mga kasis. Ayan lang po, update ko lang kayo sis sa aking YouTube channel at syempre, subscribe na din po kay Grandma sa YouTube at syempre, shout out na din sa aking mga followers at mga subscribers sa YouTube. At maraming maraming salamat sa nanonood sa aking vlog. At sana naman, subscribe niyo ako para updated po kayo sa aking mga video. Ayan lang po. Thank you. Yan, tingnan niyo po ang aking mga bagong tanim. Bye-bye!